So yun, magandang araw mga Lodi, idol, mga Kajan Remix. So medyo matagal-tagal na rin tayong hindi nakagawa ng video idol. Gawa ng sa Makati kami nakadestino. So hindi pa tapos yung trabaho namin doon. Ngayon po yan, araw na Lunes at hindi pa kami nakabalik. Gawa ng may ginagawa pa si Uncle sa sasakyan. Yan. Itong service namin ay kinakabitan pa niya ng yung speedometer, yung kable. So, bumili siya kanina umaga at binalik niya kasi hindi sukat sa original na yung pisa. Pati yung kable ng speedometer. So ngayon mga idol, ako ay mangunguha ng niyog na panggata. So may nabalatan ako doon na kaunti. So hahanap pa ako ng iba. So shout out po sa lahat ng mga kapatid natin dyan na solid na sumusuporta sa ating YouTube channel. So kamusta na po kayo mga kapatid? At pasensya na po medyo matagal-tagal na rin akong hindi nakapag-upload ng video. So ang video ito ay bukas ko pa ma-upload. Doon ko na po ito i-upload sa Makati. Kasi dito ay mahina yung internet dito. Mas maganda doon sa Makati kasi malakas yung signal doon. So yun, at may nabalatan ako ng niyog. Yan, nakasako. Bali, meron pa dito. Yan, marami ba? So babalatan ko lahat yan. Yan, yung pinagbalatan ko dati nung nakaraang buwan. So meron mga dito at babalatan ko lahat yan para maisako na muna dito. At dito ako magbalat ng niyog dyan para hindi maputik kasi maulan kasi dito mga idol, kaya medyo maputik yung lupa ngayon dito.
Yan, itanggalan ko ng mga balat. Bali, pagkatapos nito ay aakyat naman ako ng buko. Pagkatapos kong balatan ito. So, babalatan ko muna ito mga idol ng panggata. Pagkatapos ay aakyat naman ako yung mga buko. Para madali akong makapit. Ayan, tatanggalan ko ng balat. Napakatigas po ng balat. Ayan, lipat ko muna dyan. Matigas. Ganito po yung pagtanggal ng balat para mas madali. Ayan, medyo malapit na. Pero matigas yung balat. Matigas na tanggalan. So, sa mga idol, natin dahil solid na solid suporta sa aking YouTube channel. Maraming salamat po sa inyong suporta.
At yung mga ano, nanonood sa aking mga short video.
Pagkatapos nito yan, aakyat naman ako ng buko para dalhin sa ano, Makati. So yan, aakyat naman ako ng buko pagka pahinga ka, ano, pahinga ng konti. Matigas yung ano, yung balat ng buko. Matigas yung balat ng ano, niyog. Matigas tanggalin. Ano pa ngayon dito, 1:46 pa, pero ano, ihahanda ko muna yung ano, yung mga dadalhin namin. So yun, at medyo mainit-init na ngayon dito. Nakakapagod yung ano. So ano, at ako iaakyat na naman buko. Bali pa ano lang, dalawang buhig lang yung ano, aking Kukunin doon sa puno. Bale dalawang buhig lang para hindi gaano marami ang kukunin ko sa puno. Kasi medyo mahangin ngayon dito mga idol. Mahirap yung pag-akyat pag mahangin. Ayan, magalaw yung niyog pag mahangin. So bali ito pala yung gamit ko mga idol sa pagbaba ng buko. Ito, lubid. Kailangan gamitan ng lubid para hindi malaglag yung buko, para hindi mabiyak yung buko, para buo pa yung tubig niya. Kasi kailangan noon ay tubig lang para mainom nila ni ate sa umaga. Kailangan nilang uminom ng tubig ng buko sa umaga para matanggal yung mga sakit-sakit sa katawan. Pag nainom ka kasi ng tubig ng buko, marami kang mailabas na ihi sa umaga. Kaya gagamitan ko ng pangtali para hindi bumagsak yung isang buhig. Mga idol, ipapakita ko sa inyo yung puno na aakyatin ko. Yan. Yan nasa taas. Yan po ang aakyatin ko mga idol. So paano ba to? Siguro dito ko na lang ilagay yung cellphone. Hindi ko na lang dadalhin sa taas kasi wala akong bulsa. Mahirap na <laughs> pag malaglag yung cellphone. Wala nang magamit.
At yun guys, ano, tapos ko nang ibaba yung buko. Yan. Bali dalawang buwig. So pinaghati ko lang yung ano, yung isang buwig. Hinati ko para ano, mas magaan na buhatin. Yan, at ready na yan mamaya sa pagbiyahe namin papuntang Makati. So yan, at so yan, hanggang dito na lang po yung ano, aking video. Yan, natapos ko na rin ibaba yung mga buko. Yan, mga dalawang buwig. So bali yung isang buwig mga idol ay pinaghati ko para mas magaan buhatin. Yan. Bali dalawang buwig yan, pinaghati ko lang yung ano, buwig niya. Hinati ko para magaan buhatin. So yun, hanggang dito na lang po yung aking video mga idol. So sa lahat po ng sumusuporta sa aking YouTube channel, maraming salamat po sa inyo mga idol. So yan. Siguro ano, bukas ko na ito ma-upload. Gawa ng mahina po yung internet dito. So doon ko na po ito i-upload sa ano, Makati. So yun. Maraming salamat po. Hanggang dito na lang po ang aking video. Bye bye po. Maraming salamat sa inyo lahat.